Oh, good morning mga kahangin. Kami po'y dadayo sa kabilang barangay ng Paniniksay. Kabilang ilog. Sana po'y swertehin kami. Kami magpinsan. Po, kasama ko si Romel. Shout out Romel. Oh. Tapos doon sa aking mga kapatid na hindi nakasama. Mga pamangkin ko. Saka sa mga maniniksay dyan sa amin na hindi namin nakasama. Shout out. Good morning po lahat sa aming mga viewers, subscriber. Swertehin kami ngayon. Malayo-layo pa po ang aming lalakbayin pag makarating.
Tinatamad nga si ano eh. <laughs> Pare Melvin, layo daw.
Malay mo naman makaswerte tayo kahit malayo. Yan po ang aming pagkain niya sa bag puno. Ano po'y makadali kami ng mga mamaw.
Nasaan tapat yung ilog niyang malaki?
Ito ako naninangitot doon.
Nakadayo ka na diyan?
Sa limit ko ako mag-isa.
Ibig sabihin nakakahuli ka naman.
Ay, ang lalaki nga. Meron huli ko dadalawa, yung lalaki naman. Tatluhan.
Ah, dati tayo mapadagusan agad ng mga isang isang kilong tilapia at maibang eh.
Oh, stay tuned lang at kami mahaba-haba pa po laki rin. Update ko na lang po kayo pagka naka pwesto na kami. Guys, naka-pwesto na kami. Babababaan mo. Ang lakas.
Ano, pagkakababa naman. <laughs> Muna doon sa ating twenty-three eh.
Ayan na. Hindi. Ayan guys, oh. Laki-laki na siya. Testingin natin. Parang inabutan na.
Ha?
<laughs> Parang tinamaan na. Ayan guys, parang inabot po. Parang tumama na. Yo, tumama na nga. Ayan guys. Thank you po. Tumama na. Aha. Sabi naman na po.
Buhay. Ang aking talim, nahuhulog na.
Ayan guys, thank you. Thank you.
Hindi na siya mga lahat.
Ito, nakalpas na email. Kuha na yung talim. Bilhin mo. Baka makalukso laki. <laughs> Guys, yun po.
Hindi nakakalukso.
Guys, nabigtas. Yung kinukuha po ng aming pinsan.
Yan, yan. Laki, laki na.
Ang laki niya. <laughs> Apat na dali.
Doon. Yan, guys, oh, pakita mo, pakita, pakita. Yan guys, oh. Thank you po, thank you. Laki na, oh.
Ang taba.
Ang tataba nila. Four fingers.
Ay, saan lalagay?
Bilang, guys mo.
At baka mula ka. Saan ko na aking kalid?
Mataas, ang tama. Hmm. Thank you po, thank you. Ngayon, konti-konti lang ang hagip. Gagawin natin tong ano, pamain. Diyan. Pangate, baka sakali. Guys, tatalian natin to. Gagawin natin pang akit. Baka sakali.
Eh, baka mamatay.
Hindi na mamatay. Yan, nipis ng tama ay.
Hindi.
Guys, ating pang-akit. Baka sakali. Makadali tayo ng malalaki. Naka. Makuhang ano. Tilapia, tilapia. Paparito, paparito. Pwede na yan. Tatamaan na yan.
Hindi, hindi.
Ito, sala, umilba natin, ba natin?
Ibig natin lang yun. <laughs>
Guys, sala. Pinabot. Sablay, guys. Ayan guys, oh, tinamaan. Ang aking pinsan, oh.
Hindi, sumabit na. Siyo. <laughs>
Yan, oh, diretso hila. Arroyo, guys.
Ano?
Guys, oh. Ang dali ng aking pinsan, oh. Arroyo, pero four fingers halos siya.
Ang ating arroyo.
Guys, oh.
Ang laki. <laughs> Ang laki ang mata. Kidaw kibo kain na.
Kaya mo diyan.
Wala ka lang.
Puta na, malis. Lulutang-lutangin natin. Lulutangin.
Laki niya, guys.
Yun, yari.
Ano malaman?
Yari.
Ano malaman tama?
Guys, nadali natin.
Ano malaman tama?
Ito mo, dali ng tali.
Ang laki niya. <laughs>
Guys, nadali po natin, guys.
Ang laki niyan. <laughs> Tama na naman, tama. Hindi ko kita tumakbo ang tali.
Ano lang niya?
Oo, oh, sadya. Hindi ko kita tumakbo ang tali.
Yun, dali na.
Sadya, hindi ko kita tumakbo ang tali.
<laughs> Guys, pangalawang huli ko po, yung aking bisa nakadali na rin ng isa.
Ang hirap ng sabitan.
Ayos lang yan guys. Kayang-kaya pa yung mga ganyan sabit. Guys, ari po yung mga five fingers siguro. Mamaw itong nadali natin yata. O pla-pla. Guys, oh.
Ang laki.
Ah, wala palang kahalit. Yan guys, oh. Ano po, halos five fingers na siya. Yan guys, oh. Ang laki. Ang dali po natin. Nakapagpadait po tayo ng isang maganda-ganda.
Hindi na alis yung ano. Yung malilinggit. Siya
Yan po guys, oh. Mga kahangin, oh, nakadali na po.
Sabi niya dun sa tilapia.
Yun naman ipag-iimi pa nga tayo nababaw. Ay, akala ko aalis na yun, hindi ko pababanatan sana yun eh.
Lunay.
At papupuntahin ko din eh.
Kaya nga, dahil ng arroyo.
Ay, kaya ako binanatan.
Apat na. Ito yung malaki dyan.
Ba't na tatamaan mo na?
Ito ito ang bumato ito. Ano, malaki. Kiyo.
Sala, may sala ba natin? Sala. Ay, tama pala, tama.
Parang tama.
Tama. Laki sala guys, tama pala.
Kita kita. Tingin ko tama eh.
<laughs>
Walang, kita ko nung manin, parang dala ng bala.
Ba natin, ako nahalit na.
Ha?
Nahalit na.
Nahalit na?
Manipis nga. Ah. Puta. Sayang guys. Nakahalit na po. Nakapigtas na. Sayang. Puta. Ayan guys. Lumipat po kami. Yun, siya nagkakabit siya nagpatang.
Oh, mga kahangin. Yan lang nahuli namin. Masyado na pong napakahangin. Tsaka lumipat po kami dito sa ilog na maliit. Madaming mamamante at saka maninisid, mamimiwas doon sa ilog na malaki. Wala na kaming mapwestuhan. Kaya bumalik na po kami dito. Kaya lang wala rin kaming makita. Ang ganda po ng spot. Wala namang laman. Ano kasama ko. So, uwi na po kami. Yan lang po nahuli namin. Apat na piraso pero sulit na rin po. Thank you po, thank you. Po guys, pauwi na kami. Yan lang po ang huli natin, no? Apat na piraso. Uwi na po tayo. Madalang. Doon po sa ilog na una natin pinuntahan. Maraming ma mamimiwas.
Kamaninisin.
Maninisid at saka <clears throat> kaya di na po tayo nakatagal doon. Sana ayos doon sana dahil doon lang natin ito nahuli. Kaya lang hindi tayo makapwesto. Ang daming tao. Lumipat po kami din sa ilog na maliit. Wala naman kaming madali. Kaya uwi na lang po tayo.
Hindi na magkakot ng bato din eh.
Guys, ano, shout out po tayo. Shout out po kay Idol Sir Ilocano Hunter. Shout out po, sir. Kay Sunny Boy twenty-three. Shout out po. Nasa ilog na. Tapos sa mga anglers. Uh, shout out po sa inyong lahat. Sa mga viewers, subscriber. Shout out po. Tapos sa mga lahat ng silent viewer. Shout out din po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong suporta. Yan po, huli natin. Okay naman, maganda, good size. Pakalayo po ng aming naabot. Ilan lang piraso ang huli. Pagod na pagod ng mga hunter. Shout out po sa lahat ng hunter.
Albaran. Albaran Hunter, shout out po. Kay Jewel Punay, shout out po. Joseph Vlog. Kay Cesar Sniper, shout out po. Ka po kay Winning T V, shout out po.
Titikling.
Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga hunters naman, mga maniniksay sa buong Pilipinas, shout out. So paano po, hanggang dito na lang ang ating video. Uwi na po tayo. Oh, maganda pa ang araw, kaso lang wala tayong mababaril. Kaya uwi na. Salamat po.